Narito na naman sa aking bayang sinilangan. Sa bayang puno ng masaya at mapait na alaala. Aking bayang tinubuan, hindi ko inaasahan. Doon din pala mamatay ang aking mga mahal sa buhay.
Ayun! Naroon siya! Habulin! Madali! Tigil!
Nay? Nay? Inay? Inay! Ano nangyari sa inyo? Ako ho ito!
Sino ka?
Si Basilio!
Sino ka? Bakit mo ako sinusundan? Alis! Lumayo ka! Masama ka!
Ina? Ikaw ba yan? Ako ho ito! Si Basilio!
Basilio! Nasaan yung kapatid si Crispin? Halina! Umuwi na tayo sa ating kubol!
Ina! May tama ho kayo!
Basilio, anak! Patawarin mo ako.
Inay! Inay! Tumayo kayo riyan! Gumising ka, inay! Hindi ba't sabi magbabalik pa tayo sa ating kubol? Inay! Inay! Sino nariyan? Sino ka? Magpakita ka!
Kailangan mailibing na ang kanyang bangkay.
Sino ka ba? Anong kailangan mo sa amin?
Hindi na mahalaga kung sino ako. Ang mas importante sa oras na ito ay mailibing na ang kanyang bangkay sa lalong madaling panahon bago pa tayo abutan ng mga gwardiya sibil. Madali, gumakasiga!
Kaninong bangkay iyan, Ginoo? May pinaslang ka ba?
Hindi ko siya pinaslang. Huwag ka na maraming tanong pa riyan. Malapit na magliwanag. Kailangan na natin magmadali. Ngayon ay lumisan ka sa bayang ito. Magtungo ka sa amang bayan. Basta huwag ka na muling paririto.
Narito ang ilang sapi. Gamitin mo ito upang makapagsimulang muli.
Bakit niyo po ito ginagawa sa amin, Ginoo? Eh hindi naman namin kayo kaano-ano.
Iho, hindi kailangan maging kadugo ang isang tao upang ito'y tulungan. Huwag na tayo magbingi-bingihan magbulag-bulagan sa mga nangangailangan.
Sana'y maging mabait ang bayan ng Maynila na ito sa akin. Trabaho. Kailangan ko ng trabaho upang makaraos sa buhay.
Bakit ba kasi kailangan ni Maria pumunta sa Beaterio? Paano kung mababayaan siya roon?
Insan, hayaan na muna natin na makapag-isip-isip si Maria. At isa pa'y, hindi naman siya pababayaan ng mga madre roon. Mas makakabuti rin na pumaraw muna siya sa ngayon, malayo sa San Diego.
Naunawaan ko naman na kailangan niya muna makapag-isip-isip. Ngunit ang hindi ko man lang maintindihan ay kung bakit kailangan niya pang pumunta roon. Eh narito naman tayo upang umalalay sa kanya.
Bigyan na lang muna natin siya ng panahon para makapag-isip at mapag-isa.
Paumanhin ho at naistorbo ko inyong pag-usap. Subalit narito na ho tayo.
Huwag ka nang masyadong mapag-isip pa riyan. Halika't ipagluluto na lamang kita.
Senyor! Opo. Ako po si Basilio at isa ako sa mga naninilbihan bilang sakristan sa mga kura at maging sa San Diego. Ngunit ako'y umalis na sa kanilang poder dahil sa mga masasakit na aking dinanas roon.
Basilio, hindi ba't namatay ang iyong kapatid na si Crispin at nasaan ang iyong ina? Ang sabi-sabi ay nambaliw siya nang mamatay iyong kapatid. At simula nung mawala ka.
Sa kasamaang palad po ay pumanaw na ang aking ina. Nabaril siya ng mga Guardia Civil. At kaya po ako naparito ay upang makiusap sa inyo upang tanggapin ako bilang maninilbihan. Wala na po akong ibang mapuntahan.
Diyos mio, kawawang bata.
Pumapayag ako manilbihan ka rito. Ngunit wala itong bayad.
Tiago!
Kapalit ng iyong paninilbihan ay iyong makakain at matutuluyan. At pag-aaralin rin kita sa San Juan de Letran kung ito'y iyong iibigin.
Talaga po? Pag-aaralin niyo ako? Maraming salamat po!
Tignan niyo ang ating bagong kaklase. Kay Rumi, walang kaayos-ayos at nakabakya pa.
<laughs> Oo nga, hindi ko talaga mawari kung paano nakapasok isang tulad niya rito.
Tila nga hindi lamang tayo nasisiyahan sa kanyang presensya. Maging ang ating ibang kaklase nilalayuan siya.
Maging ang ating profesor nga ay tila hindi natutuwa. Sa totoo nga. <laughs> Subalit, tingnan niyo ang ating profesor. Ang kanyang isip ay kay tindi.
Tunay, Amelia. Balita ko, isa siyang sikat na Dominico na may magandang pinag-aralan.
Magandang umaga, klase. Ako ang inyong magiging profesor sa taong ito at inaasahan ko ang inyong maayos na partisipasyon sa aking klase. Ah, bago ko makalimutan, meron nga pala kayong bagong makakasama. Basilio? Klase, tahimik! Hala, sige at tayo mag-umpisa na sa ating talakayan. Basilio.
Nakapasa ako!
Malas! Ba't di ako nakapasa? Walang kwenta! Bakit tayo lumagpak at ngayon kailangan pa natin umulit ng isang taon?
Kung bakit ba naman kasi, kay hirap na pagsusulit na iyan?
Oo nga. Tignan mo, nakapasa pala si Basilio. Nakakainis! Naungusan pa tayo ng isang yan.
Senyor, magandang araw ho.
Basilio, tamang-tamang iyong pagdating. Maupo ka.
Tila maganda ho yata ang gising natin ngayon, senyor.
Parang ganun na nga. Nanalo ng malaki ang aking tandang alaga. Kaya narito, babalatuhan kita.
Naku, huwag na po, senyor. Masyado na pong malaking tulong ang pagpapaaral niyo sa akin, senyor.
Eh naku, hindi. Tanggapin mo ito. Bumili ka ng kagamitan mo sa iyong pag-aaral. Bumili ka na rin ng iyong mga bagong damit. Ito, kunin mo na.
Maraming salamat, senyor. Makakaasa po kayong ako'y pupunta sa pamilihan at bibili ng mga bagong damit.
Amiga, nabalitaan mo na ba?
Ang alin, amiga?
Mayroon na naman tayong panibagong guro. Isang mayamang Dominikano na usap-usapang mahilig manudyo at magpatawa.
Talaga ba, amiga? Kung ganun ay mahihinuha mong isa siyang tamad. At marahil ang mga palagian niya lang tatawagin ay yung mga paborito o ayaw niyang estudyante upang sagutin ang kanyang mga katanungan.
Nariyan na sila. Tara, madali.
Hindi lang dapat puro pag-aaral ang inyong inaatupag habang kayo ay mga bata pa. Dapat ay matuto rin kayo maglibang.
Kaya naiibigan ka ng lahat, Profesor, dahil mas naiintindihan ninyo kami.
Siyang tunay, Profesor. Bukod sa pagiging isang paham at marunong na manulat, meron kayo progresibong kaisipan.
Kaya talaga oo. Binola niyo pa ako.
Mga estupido! Tumabi kayo! Halika kayo rito!
Mga hangal! Di nyo ba tinitingnan yung dinaraanan? Ha?
Kung nais ninyo magpagkwentuhan, pwes huwag kayo parang harang.
Walang galang na, mga Ginoo. Subalit, kailangan niyo po ba talaga kaming pagtaasan ng boses? At hindi naman namin sinasadyang maharangan ang daan.
Ha? Palusot nyo, bulok! Kung hindi pa naman kayo tatanga-tanga!
Aba, sumusobra ka na!
Bakit? Papalag ba kayo? Ha?
Sa tingin mo ba'y lalaban ng mga iyan? Ha? Puro matataas ang tingin ng mga iyan sa kanilang mga sarili. Kaya kung sila'y magkakamali, ay hirap sa kanila na ito ay tanggapin. <laughs>
Ano sabi mo?
Profesor! Ayos lamang ho ba kayo?
Hindi ka lamang magaling sa pag-aaral, Basilio. Maging sa pakikipaglaban. Asahan mo makakakuha ka ng medalya sa pagtatapos ng taon.
Magandang gabi po.
Basilio, maupo ka. Sa susunod na pasukan, binabalak kong ilipat ka na sa Ateneo. Balita ko maganda ang pamamahala nila roon. Doon ka na mag-aaral sa susunod na pasukan.
Ho? Bakit tila bigla naman po ito?
Ah, basta. Sumunod ka na lamang.
Masusunod, senyor.
Pagpasensyahan mo na si Tiago, Basilio. Siya may sama pa rin kasi ng loob sa mga praile buhat ng magmadre si Maria. Kaya't eto siya at hinihimok ka na lumipat sa Ateneo.
Wala pong problema yun sa akin, Tia Isabel. Nauunawaan ko po ang senyor at sa laki ng utang na loob ko sa inyo, tiyak na hindi ko kayo matatanggihan. Sa wakas, ako'y nakapagtapos na sa aking pag-aaral. Sulit ang 5 taong kong kurso sa Bachelor in Arts. Naging malaking tulong rin ang magandang sistema ng edukasyon sa paaralan ng mga Heswita. Inay, Crispin, kung nasaan man kayo, tignan nyo, abot kamay ko na ang aking mga pangarap. Ako'y isang magiging ganap na doktor na.